dumating ang panahon na mawawala tayo sa mundong ito. At kapag dumating ang panahon na yun, hindi mahalaga sa kung gaano karami ng pera ang naipon mo sa bangko. Hindi rin mahalaga sa kung gaano ka successful sa trabaho o sa business mo. At lalong hindi mahalaga sa kung gaano kaganda ng mukha at ng katawan mo. Dahil ang mahalaga pagdating ng panahon na yun ay ang sagot sa tanong na naging masaya ka ba? Nagawa mo ba ang kagustuhan ng puso mo kahit pagkaano ka malito sa mata ng mundo? Dahil sa huli naman, ikaw naman magdadala ng mga memories na yon sa libingan mo. Hindi naman ang mga tao sa paligid mo. So make sure na bago pa dumating ang panahon, alis na tayo sa mundong ito. Siguraduhin mo sa sarili mo na magiging masaya ka at magagawa mo ang kagustuhan ng puso mo kahit mag ka kontra na mga tao sa puso